So ito yung mga ba, yung mga room na pwede nyong ano ano ah rentahan. Ah, nandito kami overnight eh. Yan, mga room yan. Hilera na. Hi guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ito inyong lingkod si Papa Ricks. So guys, kung gusto nyo uh, pumasyal o pumunta sa isang uh, resort na malapit dito sa Metro Manila. So i-share ko lang sa inyo yung aming pinuntahan. So puntahan natin yung ano, kanilang uh, swimming pool. Dito lang to sa likod ng aming uh, tini, tinutuluyang ano, uh, room. So ayan siya guys. Oh. Ayan. Diba? Ganda. So ating libutin ang uh, ang bakasyonan. So pupuntahan natin yung falls dito sa ah, falls, swimming pool dito sa baba. So naghanap ako kung saan kung saan pwede naman. Ah, dito. Malapit na. Pababa. Yan. Oy! Anong dinudugaw-dugaw mo dyan? <laughs> Pupunta sana ako dito.
Ha? Sarado pa pala. Sarado pa. Ayan. Ah, maganda dyan, oh. May, may init, oh. Sarado pa pala. Pero kukunan lang natin. Sarado pa, oh. Di ba pwede, oh. Ito yung uh, swimming pool. Ayan, oh. Pag ano lang siya. Mababaw lang. Ito, two and a half feet. So, mababa lang siya. Ayan. Ah, mababa, mababaw lang, oh. Ayan. Tapos, may mga rolls din sila dyan, oh. Oh. Ah, bawal pala rito uminom, kumain, ah, manigarilyo. So, maraming uh, rules na bawal. Tapos, dito tayo sa kabila. Akyat. Yung mga kasama namin, oh. Tignan mo, ang ganda ng sikat ng araw. May ibon pa na lumilipad, oh. Ayan. Ukwak. So, malamig ang simoy ng hangin. May mga puno ng mangga. Ayan. Uh, may kalsada pa rito. Saan kaya punta to? Itong bakasyonan dito lang yan sa may, ano, Tanay Rizal. Ayan, oh. May mga puno ng mga kawayan sa paligid. So, tahimik pag probinsya. Malayo sa ingay sa Metro Manila. So, maganda minsan pag uh, may time. So, pasyal-pasyal. So, dito tayo sa kabila. So, dito tayo sa kabila. Maganda rito sa, sa kabila. Medyo malalim. Yan. Ito na yung kabila, oh. Pag dito na side, four feet. Pag doon na side, five feet. Yan.
May, may ano pa siya, oh. Ah, apakan pababa para hindi ka masyado mahirapan. Ayan, oh. Ah, dito pala four feet. Ayan. So nililinis ni Kuya yung ano, yung swimming pool para matanggal yung dumi. Dito malalim na dito, five feet. Pag ano na to, adult. Ayan. Sa deep well galing to tubig dito, kuya?
Opo.
Kaya pala parang may ano nagmakina, oh. So dami pala. Ah, sa deep well pala yung ano nila. Ah, yung swimming pool. So kailangan maraming tubig dito. Ayan, ayun pala yung deep well nila, oh. So maganda rito guys, oh. Ah, pag pumasyal kayo sa Bakasyonan Resort. Ah, so pwede kayong ah, mag-inquire dito sa Bakasyonan ah, sa Tanay Rizal. I-search nyo lang sa Google. So ah, makikita nyo na doon kung saan lugar yung Bakasyonan ah, Resort and Conference Room. So dito kasi meron kami ah, staff development training, kaya dito namin ano, ah, ah, ginawa yung aming staff dev. So may mga halaman pa dito na mga bulaklak. Oh, may mangga. So ilang taon na kayo mangga na yan, oh. Maraming mga punong kahoy dito. May niyog, may niyog, may saging. Ayan, ito pa yung halaman. Ayan, nakapalibutan ng ano, mga halaman siya. Ayan. So ito yung uh, pwede yung daanan habang nag uh, lalakad-lakad kayo. Tapos meron din siyang uh, mga bato-bato. Ayan. So ito Bakasyonan, malawak to eh. Ayan.
Di ba ganda ng ano, paligid. So, nakakatanggal ng ano, stress, pagod. Lalo pag uh, panay trabaho ka na lang. So, maganda minsan uh, mag-relax at mag-enjoy habang ano, may time at panahon. Ayan, puno ng mangga. Uh, matanda na masyado yung mangga. Ito, paakyat eh. Ito magandang ano. Ayan. Paakyat. Yung hagdanan. Ito maganda pag umaga exercise. Taas. Tingnan natin yung uh, kabilang pool. Ayan. Kaya tayo sa hagdan. Ayan. Hagdan. Ito. Ito yung harap niya. May mga pangalan ba? Carneros. Hi ate. Morning. Ito yung mga room. Yan, hilera. Ito yung room namin. Diyan. Dito kami sa poolside. Dito. May shortcut dito. Mali pala yung pinuntahan ko. Hi. Morning.
Then, Gamit ba nito ba?
Hi. <laughs> Good morning.
Good morning!
Pupunta kayo doon?
Good morning!
Good morning. Kumusta ang tulog?
Good morning, good morning, good morning mga idol. Uh, don't forget to like and share.
Kumusta? Grabe na ano ako kagabi ah.
Uh, uh, paka,
Oh, nagpakain ng uwak.
Hindi.
nagpakain ka ng uwak eh.
<laughs> Alam mo, yung di ba panay-panay ako, maski kunti-kunti lang, napadami.
Uh, Ah.
Tapos naramdaman ko gumagano na yung tiyan ko.
uh,
Nilabas ko nga. Dalawang beses.
don't, don't forget to like and share the Papa Ricks Vlogs.
Guys, kinukwento ko lang kasi kahapon nag-ano kami. <laughs> Kumbaga nagmamam.
Malupit talaga yung vlog-vlog mo, Boss Ricky.
<laughs> Oo. Nasubrahan ako.
Uh-huh.
So, ganun lang tayo minsan. Pag uh, masaya, mapadami ang inom. Kaya ganun. Ayan. Ito naman, Bilya.
Ayan, lakad-lakad eh. Ganda ng uh, init ng araw pag umaga. Oh. Ayan. Lakad-lakad muna kami. <coughs> Sinusulit namin yung ano, araw habang nandito. Ayan pa oh. Ganda oh. Ayan, mga punong kahoy. Iba rin yung room dito, bilya. Yung sa amin, sa isang room, dalawang kama. So, apat kami nandun. Sa isang kama, dalawa.
Nag-ina kayo?
Ay, di pa.
Nag-iina ako.
Ito naman, paakyat na tayo. Yan. Paakyat. Yan yung paligid. Yan. Sarap ng hangin dito, malamig. Ayan. Pag nasa taas ka, oh, anong tawag nga yan? Umiikot.
Ah.
So maganda rito pag ano.
Morning, sabi ng mga tupa.
Ganda ng simoy ng hangin tsaka yung init. Malamig sa pakiramdam. Tingnan natin ito. Akyatin. Ayan. Oo. Pwede ka palang umupo dito. Oh. Ayan oh. Tapos ganyan sa ano. Ganyan yung paligid oh. Diba? Ano? Ano? Ito yung ganang paligid oh. Ayan. Ito yung sikat ng araw. Tapos yung dito, oh, ganda oh. Oh. Diba? Sarap ng buhay. Oh, pagbalik na rin naman natin yan.
Pag nasa bahay, halimbawa, wine lang, mga gano'n. Kasi nakukuha sila eh. Ang rule kasi namin, kaysa ma mauna kang matuto uminom sa labas, ang hindi namin. Kasi baka mamaya sa barkada mo na, umiinom ka na pala, ngayon alam ng tatay mo. Oo, kunwari hindi. Ginawa nung tatay. Kumakag yung mga anak. Huwag tayo naglolokohan, dumaan ako dyan. Pinatikim lang nila, sabi niya, ang, ang ano ng mga kapatid ko, kasi mga lalaki yung mga anak, yung babae yung iinom kayo, nandito sa bahay, iinom. Pero, pag ako na, mahilig na ako talaga. Sumama ka na, ano kami ako nila. Kasi kasi, kaya nagsasabi, sabi, sabi naman yung bata sa hindi, ate, ano naman?
Oo. At may ano naman eh, may mga hindi, wala na yun. Ganyan. Ito nga dapat yung nandito. Ano ba dati na ano lang kami. Puro ano na. Naku, soju. Tikman mo na natin. Soju lang kasi gumawa. Ang parang ano, hindi mo isang picture, siyempre, mahirapan yung may tingin niya kami. Kanya ko pa kaya dalawa, tapos maraming ice. Ano pala nung birthday mo sa amin?
Punta tayo dito. Ito. Ito yung pinuntahan ko. Tapos ito, yan.
Hindi, napaparami ka ng inom. Pero yung, ay mararamdaman ko rin ng hanap.
Ito, di ba ang ganda?
Kasi ka na ano. Tapos dance dance kami, kasama ko yung mga, yung na-excite ka kasi kasama mo yung mga kapatid mo, matagal mo hindi nakita. Kaya ang kapatid ko puro barako. Sinayaw ko ng mga kapatid ko barako. Tapos maano kasi kung yung nilalambing ko. Niyayakap ko sila, ganyan, pagka nakakainom na. Pag na, ah, pinakainom ko na. Kahit naman hindi ako nakainom, niyayakap ko. Tapos nagkikita ko sa kanila, sa mga problema nila. Nandun yung mga
Dito ako ngayon sa ibabaw guys. Kumbaga ito yung parang ano, pugad ng ibon. Ayan o. Diba? Tapos tingnan niyo yung ano, nandoon o. Bundok. Tapos may umiikot sa ano tawag nun. Tapos nakikita niyo yung ulap. May housing pa doon oh. May mga ibon. Nagpapags pa oh. Ayan. Tapos yan yung baba. Uh, mga room yan. Ayan, ang ganda rito. Yan yung paligid oh. Ayan. Ito yung swimming pool nila rito. Ayan. Kasama namin yan. Ayan oh. Ganda na. Ano yung araw oh. Yung palibot oh. Masarap dito ano. Ito paggabi umiilaw eh. Yan paggabi. Ito kasi ano yung ilaw yan paggabi oh. Nilagay nila. So maganda rito guys pag uh, nandito kayo, uupo ka rito tapos magpa araw ka. So maganda yung sikat ng araw pag umaga tapos malamig yung hangin. So tanggal yung stress, yung ano mo, uh, pagod. So ganito ka lang mag-relax, relax katulad ng ginagawa ko. Pwede kang mamasyal dito. Uh, maski Ah, kukunti lang kayo, parang i-enjoy nyo lang yung ano, yung, ah, sarili nyo at, ah, kung may pera naman kayo, ganun lang. Para tanggal ano, pagod, stress. Lalo sa Maynila na matraffic, tapos bukod sa traffic, ah, pagod sa trabaho. So paminsan mag-enjoy. Ah, wala ka masyadong ano, iniisip at pinoproblema. Maski, ah, kahit sa kunting sandali, sa mga isang araw lang. So katulad ng ginagawa ng mga kasama ko dyan sa kabila, ah, nagsiswimming sila, tapos ayun, nagre-relax. So may dagat pala doon, no? Ayun, oh. Ayun, oh. Doon, oh, dagat na yun, oh. Hindi ko lang alam ang lugar yun, oh. May ano pa, oh, eroplano, oh. Ayan. So maganda rito mag ano, relax ka. Ayan, liligo-ligo. Ayan. So ako gusto ko sanang maligo dyan sa swimming pool, kaso lang ano yan eh. Uh, gusto ko yung ano, dagat. Kasi mas malinis doon. Ganda ng ano, mga punong kahoy. Tapos nandito tayo sa baba. Uh, sarap pagmasdan yung ano, yung umiikot na tapang, parang ano, uh, ili, uh, ano ng eroplano. Ilisi. Uh, may mga ibon pa. Oo, diba? Eh, pag may time kayo guys, pwede kayo pumunta rito sa ano, Bakasyonan Resort. Dito sa ano lang yan, Tanay. So mamaya papakita ko sa inyo yung room. Marami kayo naman dito pwedeng activity na gagawin.
Basta konti lang yung inumin mo kasi. Hindi ko kasi ang dami.
Oo, pero hindi pa lang ako pumupunta dahil medyo pagod ako kagabi.
Pagka nakakainom ako ng
Parang nagpapatanggal lang ako ng stress dito. Sarap mag-relax at mag-enjoy.
Hindi, hindi ko na matanggal si kanina kung hindi nabuwal-buwal. Hindi, hindi naman totally umiinom ng sa bahay. Bahay ng nanay. Feeling mo kasi kahit nagwalwal ang kumain ka, hindi. Ay, kasama ko yung mga friends ko. Yung nala, yung magkakakanta ka, Ah, kasi doon lumalabas yung ano, yung, yung, yung ano ng aso. Pagka sobra ko talaga nandun. Pero nung Christmas, kaya niya, Christmas naman, kasama ko yung mga friends ko, mga kapatid ko, mga mga diba? Sabi ko sa kanila. Ay, sorry, habang nagkakanta.